Take off your toga because it is not prescribed as your uniform for graduation.
Welcome to Showbiz News. Kung interesado ka sa ganitong balita, huwag po kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. Hello guys! Isang tensyonado at emosyonal na graduation ceremony ang naganap kamakailan sa isang paaralan sa Antique. Sa halip na maging masaya at makabuluhan ang pagtatapos ng mga estudyante, nauwi ito sa pag-iyak, sigawan, at pagkadismaya, lahat dahil sa isang kontrobersyal na utos ng kanilang principal. Ayon sa mga ulat, bago pa man magsimula ang mismong graduation ceremony, bigla na lamang pinahubad ng principal ang mga suot na toga ng mga estudyante. Ayon umano sa kanya, hindi na raw pinapayagan ng Department of Education ang pagsusuot ng toga sa mga graduation rites.
Class, take off your toga because it is not prescribed as your uniform for graduation. Okay? School uniform with your ribbons and your tablado. That's all. Okay?
Palakpak kamo, nalipay kamo? Paluan kamo?
Palakpak kamo? Police for you. This is it. We are training our learners to be disciplined and obedient to authority. What kind of attitude are we giving them? What kind of practice and what kind of examples are we giving them? Disobedience to lawful authorities.
Ngunit ang tanong ng karamihan, bakit ngayon lang ito ipinatupad sa mismong araw pa ng graduation? Maraming estudyante ang naiyak. Hindi lamang dahil nasira ang kanilang inaasam na moment, kundi dahil naglabas pa sila ng pera upang magrenta ng toga. Ang ilan sa kanila ay hindi naman agad nasabihan na hindi na ito parte ng seremonya. Ang masakit pa, suot na nila ang toga, handa na silang kumahon sa entablado, kasama ang kanilang mga magulang na sabik na ring masaksihan ang espesyal na araw. Ngunit pinahubad ito sa kanila sa harap ng maraming tao.
I don't want to see anybody with your hats and your togas.
Because it is not in the order.
Mabilis kumalat ang tensyon sa paligid.
So, I am calling now the police force to assist us in the peaceful
Maririnig ang sigawan ng mga estudyante.
You put yourselves into proper perspective. Return. This is a graduation ceremony.
Isa itong pagpapakita ng kanilang pagkadismaya at pagkadismaya sa nangyari. Para sa kanila, ang pagsusuot ng toga ay simbolo ng kanilang paghihirap at tagumpay. Isa itong tradisyon na nagbibigay dangal sa kanilang pagsusumikap sa pag-aaral. Dahil dito, lalo pang nag-init ang sitwasyon. Nagalit ang principal sa reaksyon ng mga estudyante, ngunit tila mas marami ang hindi sumang-ayon sa naging desisyon niya. Hindi lamang mga estudyante ang nainis, pati mga magulang na dumalo upang masaksihan ang pagtatapos ng kanilang mga anak ay nadismaya rin. Para sa kanila, dapat sana ay hinayaan na lamang ang mga estudyanteng magsuot ng toga. Lalo't andun na rin sila, nakahanda na at suot na ang kanilang inihanda. Ayon sa ilang guro, ang layunin umano ng bagong panuntunan ng Department of Education ay upang hindi na gumastos pa ang mga magulang at estudyante sa pagbili o pagrenta ng toga. Isa itong magandang hakbang kung naipabatid nang maayos sa lahat ng paaralan. Ngunit sa kasong ito, tila nagkaroon ng miscommunication. Ayon sa mga magulang at estudyante, wala silang natanggap na malinaw na abiso ukol dito. Kung totoo ngang may direktiba ang DepEd na huwag na magtoga, sana ay naiparating ito nang maaga. At kung hindi man, sana ay hinayaan na lamang ang mga estudyante na ituloy ang kanilang graduation nang nakasuot ng toga. Wala namang mawawala kung hinayaan sila, bagkus ay mabibigyan pa sila ng mas masayang alaala ng kanilang pagtatapos. Sa halip, naging malungkot at puno ng tensyon ang araw na iyon. Isang araw na dapat ay puno ng ngiti at pasasalamat, nauwi sa pagkadismaya at sigawan. Ngayon, ang tanong, tama ba ang ginawa ng principal? Para sa marami, hindi ito makatao. May panuntunan tayong sinusunod. Ngunit sa mga ganitong sitwasyon, dapat ay may konsiderasyon. Kung suot na ng mga bata ang toga at wala namang abiso na natanggap, dapat sana ay hinayaan na lamang sila. Hindi lahat ng bagay ay kayang resolbahin sa pamamagitan ng mahigpit na pagpapatupad. Minsan, ang pag-unawa at malasakit ang mas mabisang paraan.